Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Today, gusto ko naman i-share sa inyo kung may question kasi kung tama bang magbayad daw ng minimum, minimum lang muna sa credit card. Ngayon guys, ang sagot ko dyan, kung talaga namang wala ka pang pambayad at that time na ng due date mo, okay lang, bayaran mo muna. Pero, huwag kang magsanay na yun ang gagawin mo. Halimbawa, may utang kang 10,000. Ang gawin mo guys, kung ang utang mo 10,000 at hinihingi lang nila sa'yo, nakalagay doon minimum. Halimbawa, minimum 1,000 hinihingi. Huwag mong i-minimum guys, as much as possible. Kung mababayaran mo na siya ng buo, bayaran mo na agad. Kasi guys, ang magiging problema niyan, kapag nagbayad ka lang ng minimum sa credit card mo, let's say for example, ang utang mo 10,000, tapos sabi nila, di ba nakalagay naman sa bank statement, sa statement of account, minimum amount due, 850 or 1,000 pag ginano nila. Ang remaining balance mo dyan guys, let's say for example nga, naghingi sila minimum na 1,000. Ang remaining balance mo 9,000. Yung 9,000 na yun, yun ang iinteresan ng bangko ng 3.5% doon sa tubo. Kumbaga tutubuan nila yun. So, ang laki nun guys kung tutubuan nila. Kala mo lang maliit, pero kapag iyan ay nagpatong-patong, malaki ang interest niyan. Kaya as much as possible, kung nakagamit ka ng credit card, bayaran mo na siya agad ng buo. Huwag ka na mag-minimum, minimum. As in, ang gawin mo, buuhin mo. Halimbawa, nakagamit ka ng 10,000, edi, i-goal mo na sa due date mo, bayaran mo na buong 10,000 para walang ma-incurred na interest charges. Okay? Kasi sayang din yung mga interest eh. At saka alam nyo guys, napo-form yung habit mo na magbayad ka ng minimum. Kasi nga, nasanay ka na ng minimum. E di halimbawa, ngayong buwan na to, nag-minimum ka. So, nagkautang kang, may natirang utang na 9,000. Halimbawa, iinteresan ng bangko yan ng 3.5%. E di, pag na-interesan nila yan, tapos next month, hindi ka na naman nakapagbayad. So, meron na naman yan 3.5%. At ang masama pa, kung ginamit mo ulit yung card mo, na may existing ka pang utang, ang mangyayari, magpapatong-patong yung utang mo. Kaya much better guys, kung hindi mo naman kayang bayaran ng buo, wag mo na lang gamitin yung credit card. Kasi sayang yung interest charge eh, 'di ba? Doon tayo malulubog talaga sa mga interest charge ng bangko. Akala lang natin maliit, pero pag nagpatong-patong yung guys, malaki.
So, yun ang advice ko. Pero kung as much as possible, kung carry mo naman na wag na mag-card, di wag ka na mag-card, di ba? Kasi at least hindi ka magkakautang. Hindi ka pa matutuksong gumastos na sobra-sobra. So, yun lang guys ha. So, mag-ingat tayo sa mga may credit card dyan. Dahil na, talaga pong kapag hindi po natin iningatan ang paggamit nito, eh, little, little, little by little, na hindi mo namamalayan na nalubog ka na pala sa utang. So, ang hirap po ng ganon.